Agoy, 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 agoy. Ang lamig. Lady Madonna, children at your feet. Oo, Santa Claus is coming. Oo. See how they goes. Ang aga naman ng mga Christmas light dito. Ah, hindi mga tinanggal to last year. Natamad akong mag-live. Kaya mag-live ako. Total patapos na yung ginagawa kong WH. Kinakailangan ko ipagpahinga muna ng one day yung mga gadget. So, I think pag-isipan ko muna kung magla-live ako. Dax Car Wash. Ayoko, natamad pa rin ako. Walang yang Robin to. Napakabobong senador. Pati ba naman sa West Philippine Sea? Tatanungin pa kung kakayanin ba ng Pilipinas. Kinaya daw ng Pilipinas ng 6 na taon. Tanga, Robin Padilla, tanga ka. Standoff 2012. Bumigay ang Pilipinas. Ayun, nakuha ng China. Tapos sasabihin mo, kinaya ng Pilipinas ng 6 na taon. Animal. Naging senador ka lang dahil sa pangalan popular, pero sa susunod na eleksyon, bye-bye ka na. Hanggang ngayon lang ang termino mo. Tapos na.
Hanggang ngayon na lang ang termino mo. Hindi ka karapat dapat maging senador. Isa kang bobong senador. Sa mga hindi nakakaalam, that is the big mistake na ginawa na desisyon ni Robin Padilla yan. It doesn't matter na sasabihin niya na hindi natin kailangan ng mga Amerikano. Oo, stupido. Kaya nga nandiyan dyan ang Amerika. Dahil kaalyado ng Pilipinas. Ngayon sasabihin mo, hindi natin kaya. Tanga, Padilla to, bobo. Naging senador lang sa pangalan pero bobo. Napaka-bobo. Kailangan natin ngayon sila. Dahil anytime, any week, any day, any month, any hours, pwedeng sumiklab ang gera. Para lang sa kaalaman mo, bobong senador na Robin Padilla. Anytime, anywhere, any hour, any minute, any day, any month, any week, pwedeng sumiklab ang digmaan. Napakabobo mo, senador. Isa kang dakilang bobong senador. Sa bagay, dapat ka nga tawagin bobo. Wala ka nga palang ano. Pangalan lang pala dinala mo. Wala ka pala. BOBO ka pala talaga. So no choice tayo, talagang bobo ka. Wala tayong magagawa, ang bobo, bobo. Right? Ang bobo is bobo. Napaka-bobo mo. Hindi raw natin kailangan ng Amerikano. Tangina niyan. Tapos pinagyayabang mo, nakarating ka sa Ayungin. Ngayon ka pumunta sa Ayungin. Sa Bajo de Masinloc. Buti kang pansinin ka ng mga yan. Napakabobo mo, Robin Padilla. Mag-aral ka uli. Hindi yung puro kayabangan mo. Napakayabang mo. Sobrang yabang mo. Hirap niyang natungtong lang sa ibabaw ng kalabaw eh. Eh, nangya ka. Sa lahat ng nakita ko na mayabang, ikaw ang pinakamayabang. Saksakan ng yabang.
Ito na yata nakita kong pinakamayabang na senador. Hindi mo man lang ginamit ang isip mo. Paano ka naging senador? Sa pangalan lang. Pero sa talino, Robin, wala ka. Lagpak ka. Pagdating sa talino, lagpak ka. Hindi ka karapat dapat. Kulang ka sa knowledge. Kinaya raw natin ng 6 na taon na wala ang Amerika. Dapat ang pagtuunan nyo ng pansin ay yung UNCLOS at saka ang European country. Dahil sila nag-procedure niyan. Ngayon, kung wala na yung mga mapa-mapa na yan, abay magkakagulo ang mundo. Para ipaliwanag ko sa iyo. Sa sariling karagatan ng Pilipinas, hindi makapangisda ang mga mangingisda natin. Animal ka, Robin Padilla, bobo! Pinakabobo kang senador, Robin Padilla.
That one is a rechargeable, buddy? Is a rechargeable? The rechargeable? You blower? Yeah? No. Is that rechargeable? No, the blower, the rechargeable? Yeah, you blower, the rechargeable o electric? Okay. Hindi ako naintindihan ng India. Tinatanong ko kung rechargeable o hindi. I'm gonna try the sweet one. I don't know how much the sweet one. I'm gonna try this one. Go and get her. Remember to let her under your skin. Then you can start to make it better. And every time you let it be, hate you upon the shoulder.
Bakit siya nahuhulog? Ah, mahina na spring. Alang ya. Nakakaumay yung Senado, nakakaumay. Nakakaumay na ang mga senador. Dapat pagtuunan nyo ng pansin yan. <coughs> Magising na lang kayo isang araw. <clears throat> Nakapasok na ang Intsik sa Pilipinas.
Puro kasi kayo sisihan. Kasalanan ng nakalipas na presidente at dun sa nakalipas na presidente. Lahat kayo may kasalanan na naging pangulo ng Pilipinas, hinayaan nyo. Wala kayong pangil. Lalo na ang Philippine Coast Guard ng Pilipinas. Walang kapangil-pangil. Kailan kayo magbabantay? Kawawa yung mga mangingisda ng mga nasa bayan ng Zambales, ng Spratly, ng Kalayaan, ng Ayungin. Hindi sila makapangisda sa sariling dagat ng Pilipinas. Dapat kayo nandoon, hindi China. China ang itaboy nyo, hindi kayo. Eh putang ina, pag nilapitan lang kayo ng China, para kayo mga ano eh. Kinakailangan ng hindi na diplomasya ang kailangan ngayon dyan. Pangil sa pangil. Binubuli na kayo, wala pa kayong magawa. Anong klase kayo? Asan na freedom of navigation natin sa dagat? Wala na. Kalangitan nga, nawala na nga yung freedom of ano natin, airspace natin. Dagat pa. Ano susunod? Kalsada? Road? Kung may kalsada lang sa dagat eh. Naku, kung espaltado lang ang dagat, malamang hindi rin kayo nakadaan. Agoy, nako. Panahon ng matandang Marcos, naaalala ko pa, walang putang inang Intsik na nakakapangisda dyan sa Bajo de Masinloc at saka sa Spratly. May tao nung araw dyan. May tao. 1972, 76. May tao dyan sa Bajo de Masinloc. Pilipino mga nandiyan dyan. Ngayon, Intsik na. 1974. 2 taon. Pinahirapan ni Marcos ang mga Intsik. Kaya luhod si ano, si Mao Zedong kay Marcos, na matandang Marcos. Luhod. Gutom ang China nung araw, patay gutom ang China, dead hungry ang China. Maniwala kayo sa hindi. 1960, 70, 80, ano, 76, dead hungry ang China. Dead hungry yan. Sa Pilipinas lang natuto magtanim ng palay yan. Lahat ng kalimitan ng karatig bayan ng Pilipinas, diyan sa Asia Pacific, sa Pilipinas natuto magtanim ng palay.
Agoy. Ikaw, Robin Padilla, mag-aral ka. Kailan ka lang ipinanganak, animal ka. Kung makaasta ka, napakagaling mo senador eh. Wala ka pa yatang batas na nagagawa eh. Kopya lang yung batas mo. Baka hindi mo nga alam basahin yung mga article eh. Animal ka eh.